Good morning sa atin mga karonda. Ito, nag-gear up na ako. Solo ride tayo ngayon. At pabalik muna ako ng area ng Pampanga dahil meron tayong kailangang attenan na isang grand opening dyan sa Tarlac sa Kawasaki Big Bikes. So, meron tayong 8.5 hours na biyahe. Andito kasi ako sa Ilocos Norte. Time check, 3 o'clock in the morning. Si Madam Blight naiwan kasama ang buong team ng Evo All Stars at papunta na sila today sa Mi Vigan. So habol din ako doon after ko dyan sa Mi Tarlac. Rough Road Gaming. Lord, gabayan niyo po kami.
In 1.4 kilometers, left to Barayar Road.
Gabayan niyo po bawat isa sa amin. Ayan. At makarating kami sa aming mga destinations ng safe. Ayan. First time po akong magra-ride ng ganito kahaba na nag-iisa. Most of the time talaga pagka nag long ride talaga dapat talaga grupo. Pero ayun, kailangan ko lang i-workout natin itong isang trabaho natin. Yun, so kung magtatanong tayo, sir, pagka ganyan solo ride, hindi ba nakakatakot lalo-lalo na kung mahaba? Actually, dapat talaga <laughs> may kasama ka. <laughs> Ang sikreto lang naman natin sa ganito solo ride, kailangan yung alertness mo nandyan, ayan, yung vision mo malawak. Tapos expect mo na kagad yung mga unexpected na nangyayari sa kalsada. Tapos malayo pa lang, alam mo kung tama o mali ba yung mga position mo, katawan mo, ganon. Para hindi ka mabibigla. Okay, ito na, may problema na kagad ako. Pakaliwa Cagayan, pakanan Laoag. Alam ko, itong kabila, ay yata dinaanan ko rin kahapon eh. Pero sige, sundin muna natin si map natin. Kasi baka mamaya dumaan ulit sa mga banking eh. Pagka naman inaantok ka na talaga at di kaya ihinto, tumabi at magpagpag. Ang isa naman mahirap dito sa long ride na nag-iisa, yung magkaroon ka ng aberya katulad ng nasiraan or naflatan ka. Tapos ganito itsura ng lugar, wala ka talagang mga mapagka-vulcanizean. Then pangalawa, check lagi yung ating gasoline, no? Kailangan halos lagi full tank tayo. Kung lalo-lalo na probinsya yung mga biyahe, malayo kasi mga gas stations dito, kaya dapat always full tank. Karga muna tayo. Wala, sarado. Gas station.
Sir, wala kami premium, sir.
Wala yung premium?
Unleaded lang.
Meron po bang susunod na malapit lang? Meron pa susunod na malapit lang?
Dito lang sa ano, pasukin.
Apo.
Oo.
Ayun. Ayun yung mga ano, mga karonda na pwede lang magkaroon ng konting palit lang na slight na problema. Ayun, premium. Wala silang premium, naubusan sila. Pero meron naman malapit dito na pwede pagkargahan. Pero worst comes to worst, kung talagang nagbi-blink na ano nyo, no? Yung gas ninyo, pwede na unleaded siguro. <laughs> Ito yung isang ingatan sa long ride kasi marami pong may ganyan sa mga probinsya, yung mga checkpoints. So marami pong barikada yan. Yun ang iingatan natin. Ayan, kasi baka mamaya mabulaga ka pagka sobra yung speed mo. Sumalpo ka na doon. <laughs> Daming twisties pa rito, kaya kailangan ingat, alalay, sa preno, sa gas, at syempre sa mga kasalubong. Baka pag kumakain ka ng linya, minsan meron kang kasalubong ng mga truck. Yung truck kasi mahaba, minsan kailangan nilang dumikit sa linya at baka mamaya ikaw naman mailang ka. Yan ang ingatan natin. Talaga minsan sobrang importante ng mga apps na to pagka mga papunta tayo sa mga long ride, lalo-lalo na sa mga maraming bangkingan. Kasi dito pala makikita natin kung gaano katindi yung turn o yung pagliko ng kalsada. Malalaman mo na kagad sa sarili mo kung ano kailangan mong speed para hindi ka ma-overshoot. Pero syempre, kailangan talaga doble ingat ka, no? Meron nga akong laging sinasabi, ayan, kay madam, na tumakbo sa naayon sa kakayanan. O, ibig sabihin nun, kung ano yung kaya mo, kung ano yung talent or skills mo sa pagmamaneho, much better yun na sundin mo sa sarili mo. Huwag kang makipagkompetensya, huwag mong pwersa yung sarili mo, mas safe kang makakauwi. Station, sana meron. Okay, meron to. Full tank po. Premium. Good morning! Time check! 5:58 na po ng umaga. Ayan, paliwanag na rin, palabas na rin ang ating liwanag. Magagasa po ulit tayo. At magpapagpag muna syempre. Okay. Ay, sakto. Makabili tayo snacks.
Ay. So, ayon sa ating map, meron pa tayong 242 kilometers. So, 4 na oras pa yung biyahe natin. Ito breakfast natin. Tsaka tubig. Tinapay lang. Mahirap pagka nabusog. Baka antukin ka. <laughs>
One.
Meron na, sir. Sige lang.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Okay, salamat po.
Sige po. Sige po. Halika.
Picture kayo. 3, 1, 2, 3. Nagbigay pa ng sticker si sir. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Tara, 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 tara. Picture, picture. Sige,
Thank you, sir. May sticker ka dyan, sir.
Meron, meron. Last one. Isa na lang. Roll na tayo. Let's go! Woo! Nadaanan ko na naman itong magandang tulay na to. <laughs> Hi! Woo! Ayun! Welcome to TPLEX! 8 o'clock in the morning. Touchdown na tayo dito sa TPLEX. Kaunti na lang. Ah! Tapos babalik na rin tayo doon kung saan sila huling mag-stay ngayong araw para umikot pa sa ibang part ng Luzon, no? So mas marami ano ko, <laughs> mas marami yung ikot ko talaga ngayon. <laughs>